Yo, what's up mga kasipol? For today's video mga kasipol, yan, dito ako sa labas ngayon. Ayan, medyo pa yung araw mga kasipol, oh. Mag six thirty morning na po dito. Medyo, ayan po yung aking ginugunahan. Ayan, dinamuhan kahapon. Papunta doon. Ayan, malinis na po yan. Tingnan niyo po yan, malinis na mga kasimpol. At nilalagyan ko na po yung stick, yung mga tali na yan. <laughs> Diyan ko po ipagagapang yung mga sitaw pagka tumataas na. Ito na po yung aking mga talong. Ayan oh. Malaki na yung buo ngayong isa mga kasimpol ito. Oh. Malambot pa siya. Ayan, pero malaki na. Oh. Ayan. <clears throat> Unang bunga. Ayan oh, mayroon na mga bunga lahat oh. Ayan, ito pa. May bunga na yan. At saka dito naman, yan, namulaklak na din. Ito oh, nabubuhay lang yung aking talong dito. Ayan, akala ko hindi na mabubuhay yan. Ayan, ayan po yung aking mga sitaw dyan oh. Ayan, oh, di ba? Napakaganda tingnan yung sitaw pagka uh, malinis. Yan po yung ginawa ko kahapon. Naglalagay ako ng mga stick at saka mga tali doon sa paggagapangan ng sitaw. Pre, magdidilig lang muna ako dahil uh, napakainit ngayon. Mas maganda diligan natin. Yan, napakadali lang po to. Ikakabit ko lang po yung hose dito mga kasimpol para mamaya magdidilig tayo lang kung hindi siya aapaw. O sihilain ko lang po itong hose mga kasimpol. Ito na po yung hose. Yan. Yan, ganyan lang po. Hinihila ko lang po ito mga kasimpol. At saka pupunta na ako dito. Mag magdidilig na ako. Papakita ko po sa inyo. Yan oh. Ito po yung aking mga tinanim na sitaw. Yan, didiligan natin. Yan. Ganyan, kailangan dito lang sa puno niya mga kasimpol. Hindi naman, yan oh. Para maano siya. Yan, ito yung ating talong. Diligan natin. Yan. <clears throat> Yun. Tapos yung aking ampalaya, yan oh, kung yan, nabubuhay na po yan mga kasimpol at napakaganda po yung tubo niya oh, sa ating ampalaya. Yung aking ampalaya. Yan oh, nabubuhay siya ulit. Kailangan lang po yung punong-puno lang po niya mga kasimpol dahil po yung damo na yan. <laughs> In-spray ko kasi kahapon yan. Mabuti hindi umuulan kahapon para maano po yung damo. Uh, matay po yung damo. Ganyan lang po ako magdilig dito mga kasimpol sa ating sa aking mga tinanim na gulay.
Yan, oh, di ba nakita nyo? Yung sili ko namunga na, oh. May bunga na. Pwede na tayo makapag kuwan dyan. Lagay sa sinigang. Napakasarap yan nilalagay sa sinigang mga kasimpol. Yan, kailangan po magdidilig tayo sa ating mga, ito po yung aking tomato. Oh. Tingnan nyo. O, di ba? <clears throat> Para makainom po yung ating maggulay. Ito po yung aking okra. Ayan. Oo. Namulaklak na siya. Ang bata pa. Mayroon ng mga bulaklak, oh. Dahil hindi po sila kuwan po talaga dito mga kasimpol. Gaano mala, mabilis lumaki dahil ano po to eh. Yung tawag nito, mabato. Ayan po yung ano, tumutubo na yung aking salad, yung aking alagbati. Yan na po mga kasimpol. At tapos na po ako nagdidilig ng aking mga gulay. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat.